Okay mga ka-DIY, magandang araw muli. Ay, dito na po ako ngayon sa part 2. Maglalagay muna po ako ng tansi bawat sulok. Tansi o nylon. Yan, sulok. Doon, tsaka doon sa kabila, apat na sulok. Ngayon yung pinagtalian ko doon sa bawat sulok na yan ay naglagay ako ng blind rivets para pagtalian. Kaya po nakikita niyo yan. Ayan, ayan po. Ayan, naglagay ako dyan. Bawat sulok, apat na kanto. Tapos, bali, nakaikis na sa gitna. Ayan po yung tansi, oh. Ayan, tansi. Ito na po yun, yung tansi. Nakaikis na po yan sa gitna. Ngayon dito ako magsisimula. Maglagay muna ng W-clip sa bawat metal paring na nakatapat yung carrying channel. Kailangan ito, kabilang dulo at saka sa kabilang dulo, kailangan nakatuwid na siya bago natin ilagay itong W-clip dito sa metal paring at saka carrying channel para hindi na tayo mahirapan mamaya sa pagtuwid nitong carrying channel. Itong W-clip mga ka-DIY, nakikita nyo itong dalawa na naka-curve. Ito yung maghawak sa metal paring dito sa dulo nito. Ito. Ipapasok ko yan dito sa loob, ganyan. Patagilid muna bago yan. Tapos, oh, ayan na, nakakapit na siya. Bago natin ilapit itong carrying channel na nasa align na siya ng tuwid. Ayan, tuwid na siya. Ngayon, tutupiin ko na yung apat na galamay niya para kakapit na siya. Tapos nun, pipihitin pa natin ng plier para mas matibay, madikit. Ayan.
Yan mga ka-DIY, oh, fit na fit na siya. Pero mas mainam na dagdagan pa natin isa kabilaan para magsalubong, para mas matibay. Yan. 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 Simple lang yung paglalagay mga ka-DIY, basta nakita nyo yung pamaraan kung paano magkabit. Napakasimple na magkabit. Yan. Kailangan fit na fit itong paglalagay natin bago natin tupiin para hindi siya gagalaw. Yan. Tapos pitpitin natin yung dulo ulit para hindi siya matatanggal. DIY, bubutasan ko na siya. I-rivets natin para mas matibay siya. Yan. Yan. Tapos mga ka-DIY, yung lahat ng dulo ng mga metal paring, ayan, mga dulo, ay kailangan din na i-rivets po yan. Dalawa. Bali dalawa yan. Yan. Tapos ito yung sukat na 16 inches yung pagitan. Kailangan naka-rivets po yan bawat dulo ng metal paring para hindi siya gagalaw. Ayan. Lahat po yan mga ka-DIY, naka-blind rivets po yan. Ayan. Ganun din sa kabila. Tapos ginamitan ko siyang itong tali na to para dito ako mag-adjust yung taas ng level ng tansi. Ito. Bali, apat to. Isa, dalawa, tatlo, apat para ayun. Ayun yung tansi. Sukat na. Parehas lang po yan. Isang level naman nila yung tansi. Ayan. Oh. Kahit dito sa kabilang dulo, ganun din. Ayan, 6.5.
Ngayon mga ka-DIY, ipipix natin itong isang hanger kung paano ako maglalagay ng blind rivets para maging matibay yung kakapitan ng hanger dito sa may carrying channel. Ganito mga ka-DIY. Ito yung paglalagay ko ng blind rivets sa carrying channel mga ka-DIY. Tatlo yung butas na nilagay ko. Ayan po, tatlo yan. Tatlo muna. Tapos kailangan naka-straight po siya doon sa taas. Straight na straight yan para mas matibay siya. Yan. Tapos, guguntingin ko siya dito sa may mismong dulo ng carrying channel para itutupi ko siya. Guguntingin ko siya. Kabilaan. Ayan. Then, itutupi natin siya ngayon. Ayun. Tapos, lalagyan pa natin dito ng dalawang piraso pa dito para mas makapit siya. Ayan na. Nakalagay na akong dalawa. Then yung pinakalas, ginunting ko ulit dito sa may ano niya. Dito, pagitan nito, kabilaan para pinakalas yung itutupi na naman para mas matibay siya. Yun. Ganyan mga ka-DIY. Kahit hindi na natin i-rivets dito sa kabila, okay na yan dahil makapit na siya dito sa silong eh. Tsaka dito sa kabila, tatlo. Matibay na yan. Yan, matibay na yan mga ka-DIY. Tapos ipapantay na lang natin ito ay yung dulo para iwas tayo sa sugat. Yan. Natin para iwas tayo sa disgrasya. Yan. Ayun lang, ganun lang kasimple mga ka-DIY mag-fix sa hanger. Yan. Ayan po, natapos ko na doon sa kabila. Pantay-pantay po sila yan.
Hanggang dito sa kabila, di pa tapos. Yan. Bali yung pagitan ng mga hanger nilagay ko, ito sila. Pagitan nito, isa. Tapos yung pinakadulo na ay 90 cm ang pagitan nila. 90 cm hanggang dun sa kabila. Yun, bali apat po yan. Bawat isang carrying channel, apat na pirasong hanger na nilagay ko. Bali, ayan po yan, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Taga-apat na hanger ang nilagay para mas matibay siya. 90 cm yung pagitan ng hanger. Ayan. Ayan mga ka-DIY, tapos na. Pwedeng-pwede ng latagan ng Hardiflex. Ayan. Okay na. Hardiflex na ang susunod nating ilalagay. Pwedeng-pwede na. Ayan.